Ay. Kilala din.
Good morning, good morning. Ongoing na ang Drain Clean Drive operation spearheaded by Barangay Anihan with sectoral. May participation din ang kawani ng CENRO na taga rito rin sa arena. At naghahanda na rin yung mga Neighborhood Association, pangunguna ng kanilang presidente para tumulong din sa clean drive na ginagawa sa arena area.
Paragis yan.
Nalubog ang ano.
Ang hirap yata. Galing nga kami seaside eh. Balik kami tuwing Sabado. Saan kayo nag-ano? Yung apat kami dito na nakatira sa Doon kami pag Sabado.
Doon kayo.
Tuwing Sabado lang. Mula dyan sa gasolinahan, papunta doon sa RSG.